Uh, kagabi po mga kababayan, may nakita po akong isang masamang pangitain mga kababayan. Okay? Uh, habang ako'y uh, natutulog, uh, nagkaroon po ako ng isang panaginip na hindi po mag- maganda mga kababayan. Okay? Kaya ako'y lumabas po ng bahay at uh, tiningnan ko kaagad kung ano po yung posisyon ng buwan at bituin mga kababayan. Okay? At doon nakita ko po ang uh, nakakatakot na itsura ng langit mga kababayan. Okay? Bituin at buwan lang po ang nakikita ko mga kababayan. Okay? Nag-iisang bituin at uh, isang buwan na kung titingnan mo ang buong kalangitan mga kababayan, eh, wala kang makikita kahit isa. Okay? Isang bituin lang po at ang isang buwan. Kaya napakalaki po ang uh, ibig pong sabihin po nun mga kababayan. Uh, talagang mapanganib po pag ganyan ang uh, posisyon ng uh, bituin at buwan mga kababayan. Okay? Kaya <clears throat> uh, pumasok ako ng bahay at uh, uh, gumawa po ako ng matinding kalkulasyon mga kababayan, at doon doon nakita ko po na uh, meron po meron pong uh, isang kilalang tao na uh, magkakaroon ng uh, malubhang karamdaman mga kababayan. Okay? At hindi ko maaninag po yung mukha niya, kaya gumamit uli ako ng uh, kaserola mga kababayan para makita ko uh, kung sino po ito mga kababayan. Okay? At habang iniikot-ikot ko po yung sandok, nandun lumabas mga kababayan, uh, palaka po ang nakikita ko mga kababayan. Hindi po tao, pero may ngipin po ito mga kababayan. Okay? Palakang may ngipin, ang ibig pong sabihin po nito ay uh, tao po ito mga kababayan na itsurang palaka. Okay? Kaya kayo na pong bahala mga kababayan kung uh, sa tingin nyo sino ito. Okay? Uh, kung may makikita po kayo na isang kilalang tao na mukhang palaka, uh, baka, baka siya na nga ito mga kababayan. Okay? At <clears throat> isang bagay pa po ang nakikita ko mga kababayan na talagang malubha po yung karamdaman po niya kasi uh, lumaki po ang kanyang tiyan at namaga po yung uh, kabilang mata po niya.
At pati yung liig niya ay talagang lumubo mga kababayan. Okay? Yan po yung nakikita ko sa aking mga pangitain. Kaya nakakatakot po talaga minsan yung mga nakikita ko mga kababayan. Okay?
Hindi totoo yan.
Kaya <clears throat> uh, ako naman ay uh, hindi ko po pinangarap na ang may mga magkakasakit.
Bola lang yan.
Uh, sadyang uh, nagkakaroon lang po talaga ako ng pangitain mga kababayan. Okay? Uh, kung ito man ay masamang tao o mabuting tao, uh, hindi ko po alam mga kababayan. Basta yun po yung nakikita ko. Uh, yun po yung clue mga kababayan. Uh, mukhang palaka, uh, uh, malaki ang tiyan, uh, nam- namaga yung mata, at uh, kilalang tao mga kababayan. Okay? Hindi ko alam kung politiko ato, politiko ito o hindi mga kababayan. Basta kilalang tao po ito na ginagalang po ng uh, iilan na Pilipino. Okay? Iilan lang po ang gumalang, gumagalang ito mga kababayan. Hindi po lahat. Okay?
What?
Kaya kung sa tingin, kung sa tingin niyo po kung sino po ito ay paki-comment na lang sa baba mga kababayan. Kasi ako, hindi ko po talaga alam kung sino po ito. Kasi palaka po yung nakikita ko <laughs> mga kababayan. Palakang may ngipin na ang ibig kong sabihin ay tao po yan. Okay?
What?
Kaya kung may idea po kayo mga kababayan, uh, pakishare naman sa comment. Okay? Para uh, <clears throat> makita po natin mga kababayan kung talagang uh, yung mga pangitain ko ay magkakatotoo nga ito. Okay? At yan lang po mga kababayan ang mai-share ko po sa inyo ngayon sa mga pangitain. Abangan niyo po ang mga uh, susunod ko pang pangitain mga kababayan. Marami pa po ako <laughs> pangitain sa hinaharap mga kababayan na kagimbal-gimbal at <laughs> nakakatakot mga kababayan.
What?
Lalong-lalo na po, paparating na po ang eleksyon. Mas dadami pa po ang mga pangitain ko mga kababayan. Okay? Salamat po.